Kahulugan ng kristal sa panaginip. Ang mga kristal ay may espesyal na lugar sa kasaysayan ng tao bilang mga simbolo ng kagandahan, kapangyarihan at pagpapagaling. Ang mga ito ay ginagalang at ginamit sa iba't ibang kultura upang mapahusay ang espiritual na paglago at pisikal na kagalingan. Katulad dito, sa mahiwagang kaharian ng mga panaginip, ang mga kristal ay nagdadala ng kanilang sariling natatanging simbolismo. Ang mga panaginip tungkol sa mga kristal ay maaaring magpahiwatig ng iba't ibang mga aspeto ng ating hindi malay na isip at mga sitwasyon sa totoong buhay. Mula sa espiritual na paggising hanggang sa nalalapit na pagbabago. Ang artikulong ito ay susuriin ang mga nakakaintriga na interpretasyon ng panaginip tungkol sa mga kristal na nagpapaliwanag kung ano ang maaaring sinasagisag ng mga panaginip na ito para sa iyo. Ano ang ibig sabihin kapag nanaginip ka tungkol sa mga kristal? Ang panaginip tungkol sa mga kristal ay maaaring magpahiwatig ng personal na paglaki at pagtuklas sa sarili. Madalas silang sumasagisag sa pagpapagaling, lakas at espiritualidad. Kaya kung ikaw ay nanaginip tungkol sa mga kristal, maaaring ito ay isang senyales na ikaw ay naghahanap ng isang uri ng pagpapagaling o sinusubukan magtap sa isang mas mataas na antas ng kamalayan. Maaari rin itong magpahiwatig na naghahanap ka ng kalinawan tungkol sa isang partikular na sitwasyon sa iyong buhay. Ang mga panaginip na kristal ay maaaring magpakita ng iyong pagnanais para sa isang dalisay, malinaw at hindi komplikadong pananaw o kinalabasan sa isang kasalukuyang sitwasyon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang amethyst crystal. Ang panaginip ng isang amethyst crystal ay nangangahulugan ng espiritual na paglago at proteksyon. Ang amethyst na nauugnay sa pagbabago, hindi nakakapinsala at katahimikan ay nagmumungkahi na hinahanap mo ang mga katangiang ito sa iyong paggising. Ang panaginip ay maaaring magpahiwatig ng pangangailangan para sa kalinawan sa iyong mga iniisip at kilos, o maaaring maging isang tanda para sa iyong pagtuunan ng pansin ang iyong panloob na sarili. Ang panaginip na ito ay maaari rin magmungkahi na ikaw ay nahaharap sa isang sitwasyon na nangangailangan ng matalinong mga desisyon at malinaw na paghuhusga, kung saan kailangan mong umasa sa iyong intuisyon. Ang amethyst sa iyong panaginip ay maaaring gumabay sa iyo patungo sa kapayapaan, balanse at katahimikan.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang batong kristal. Ang panaginip ng isang batong kristal ay kumakatawan sa kalinawan, pag-unawa at pananaw sa ilang mga sitwasyon sa iyong pang-araw-araw na buhay. Iminumungkahi nito na maaaring nakamit mo ang isang bagong pananaw sa isang bagay o mas mataas na kamalayan. Ang simbolo ng panaginip na ito ay maaari ding kumatawan sa kapangyarihan at tibay na nagpapahiwatig ng tensidad at dedikasyon. Ang mga bato at kristal sa panaginip ay kadalasang inihahalintulad sa karunungan at espiritual na kaliwanagan. Sa makatuwid, ang panaginip na ito ay maaaring magpahiwatig ng isang espiritual na paglalakbay o paglago na iyong pinagdadaanan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang crystal glass. Panaginip ng isang crystal glass ay madalas na kinakatawan ng salamin, kalinawan, transparency at perceptiveness sa iyong gising na buhay. Ito ay maaaring sumagisag sa pagkakaroon ng isang sopistikadong pag-unawa o isang malinaw na pananaw tungkol sa isang partikular na sitwasyon. Bukod pa rito, ang kristal na salamin ay maaaring magpahiwatig ng karangyaan at ang iyong panlasa sa mataas na uri. Gayunpaman, kung ang salamin ay nabasag o nabasag sa iyong panaginip, maaari itong magmungkahi ng ilang anyo ng emosyonal na kahinaan, pagkabigo o pakiramdam na mahina sa ilang mga sitwasyon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makakita ng mga kristal. Ang panaginip na makakita ng mga kristal ay maaaring sumagisag sa kalinawan, kadalisayan at pagbabago. Ang kristal sa iyong panaginip ay maaaring kumakatawan sa isang sitwasyon o isang konsepto sa iyong buhay na sinimulan mong maunawaan ng malinaw. Maaari rin itong magpahiwatig na ikaw ay naghahanap ng kadalisayan at katotohanan sa iyong paggising sa buhay. Bukod dito, dahil ang mga kristal ay madalas na nauugnay sa pagpapagaling at pagbabagong anyo, ang makakita ng mga ito sa iyong panaginip ay maaaring magmungkahi na ikaw ay nasa isang proseso ng personal na paglaki o pagpapabuti ng sarili. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang malinaw na quartz crystal. Kapag nanaginip ka ng isang malinaw na quartz crystal, ito ay karaniwang sumisimbolo sa kalinawan, enerhiya at katahimikan. Ang quartz crystal ay madalas na nauugnay sa kalinawan ng isip at espiritual na patnubay, kaya ang panaginip tungkol dito ay maaaring mangahulugan na naghahanap ka ng ilang anyo ng kalinawan o resolusyon sa iyong paggising sa buhay. Maaari rin itong kumatawan sa paglilinis at pagpapagaling na maaaring mangahulugan na ikaw ay sumasailalim sa isang espiritual o emosyonal na proseso ng pagpapagaling.
Bilang karagdagan, ang malinaw na mga kristal na quartz sa mga panaginip ay maaaring sumagisag sa personal na paglaki at pag-unlad. Kahulugan ng panaginip tungkol sa malalaking kristal. Ang panaginip ng malalaking kristal ay makikita bilang tanda ng pagtuklas sa sarili at personal na paglaki. Ang mga kristal sa panaginip ay kadalasang nauugnay sa mga aspeto ng sarili na nasa proseso ng paglilinis o pagbabago. Maaari rin silang sumagisag sa kalinawan at isang malinaw na pag-iisip na nagbibigay kahulugan sa iyong mga iniisip at nararamdaman. Ang malalaking kristal na mas kitang-kita ay maaaring magpahiwatig na ang mga prosesong ito o ang kalinawan na ito ay may mahahalagang papel sa iyong buhay sa kasalukuyang sandali. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makahanap ng mga kristal. Ang panaginip na makahanap ng mga kristal ay maaaring sumagisag sa pagkatuklas ng isang bagay na mahalaga o mahalaga sa iyong paggising sa buhay. Ang mga kristal sa panaginip ay maaari din sumagisag sa kalinawan, pagpapagaling at pagbabago. Maaari nilang ipahiwatig na nakikilala mo ang iyong tunay na sarili at ang iyong potensyal. Ang iba't ibang uri ng mga kristal ay maaari ding kumatawan sa iba't ibang aspeto ng iyong buhay. Halimbawa, ang paghahanap ng malinaw na quartz ay maaaring magpahiwatig ng kalinawan ng pag-iisip, samantalang ang rose quartz ay maaaring magmungkahi ng pag-ibig at mga relasyon. Ang panaginip ay maaaring hudyat sa iyo na bigyang pansin ang mga lugar na ito. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang citrine crystal. Ang panaginip ng isang citrine crystal ay nagmumungkahi ng kaunlaran, pagpapabuti ng sarili at positibong enerhiya sa iyong paggising. Ang citrine ay isang bato na nauugnay sa pagpapakita, imahinasyon at paghahangad. Ang pagkakita nito sa iyong panaginip ay maaring magpahiwatig na mayroon kang potensyal at kagustuhang makamit ang iyong mga layunin. Maaari rin itong kumatawan sa kalinawan ng isip at maaaring magmungkahi na ikaw ay nasa isang yugto ng buhay kung saan nakakakuha ka ng mas mahusay na pag-unawa sa iyong sariling mga motibasyon at adhikain. Kahulugan ng panaginip tungkol sa dreamstones at kristal. Panaginip ng mga bato at mga kristal ay karaniwan sumasagisag sa lakas, katatagan at panloob na paglaki. Ang panaginip na ito ay maaaring kumatawan sa isang paglalakbay patungo sa pagtuklas sa sarili o espiritual na kaliwanagan. Ang mga bato ay madalas na naisip na kumakatawan sa katatagan at ang pangangailangan i-ground ang sarili.
Ang mga kristal sa kabilang banda ay nakikita bilang mga conduit para sa healing energy at kadalasan nauugnay sa liwanag, balanse at pagbabago. Sa makatuwid, ang panaginip tungkol sa kanila ay maaaring mangahulugan na ikaw ay naghahanap ng kalinawan sa ilang aspeto ng iyong buhay o sumasailalim sa isang panahon ng personal na pagbabago at paglago. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang berdeng kristal. Ang panaginip ng isang berdeng kristal ay maaaring sumagisag sa paglago, pag-renew at pag-asa. Ang berde ay kadalasan nauugnay sa kalikasan at sa makatuwid ay isang kulay na sumisimbolo sa buhay, revitalization at rejuvenation. Ang mga kristal sa kabilang banda ay maaaring magpahiwatig ng kalinawan, kapangyarihan at enerhiya dahil sa kanilang dalisay, malinaw na kalikasan at likas na enerhiya. Kaya't ang isang panaginip na nagtatampok ng isang berdeng kristal ay maaaring magmungkahi na ikaw ay papasok sa isang panahon ng personal na paglaki o ang isang sitwasyon sa iyong paggising sa buhay ay malapit nang maging mas malinaw. Maaari rin itong magpahiwatig ng akumulasyon ng positibong enerhiya na humihimok sa iyo na makipagsabayan sa iyong mga pagsisikap. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang triton na kristal. Ang panaginip ng isang triton na kristal ay maaaring sumagisag sa kapangyarihan, lakas at katatagan. Ang triton bilang isang simbolo ng Diyos ng dagat sa sinaunang mitolohiya na ipinares sa isang kristal na kumakatawan sa kadalisayan at enerhiya ay nagmumungkahi ng isang malakas na karakter at ang kakayahang pagtagumpayan ang mga hamon. Ang panaginip na ito ay maaari rin magpahiwatig ng hindi pa natutuklasang kalaliman at mga nakatagong talento na humihimok sa iyo na gamitin ang iyong potensyal. Maaari rin ito magpahiwatig na nasa landas ka sa pagkakaroon ng kalinawan at pag-unawa tungkol sa isang komplikadong sitwasyon sa iyong buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang asul na kristal. Ang panaginip ng isang asul na kristal ay maaaring magpahiwatig na ikaw ay nasa isang yugto ng kalmado, kapayapaan at katahimikan sa iyong buhay. Ang asul sa mga panaginip ay madalas na kumakatawan sa mga damdamin ng katahimikan, kapayapaan, komunikasyon o pagmumuni-muni. Ang nakakita ng kristal sa iyong panaginip ay karaniwan nangangahulugan ng pagpapagaling, kadalisayan, kalinawan o paliwanag. Sa makatuwid, ang isang asul na kristal ay maaaring sumagisag sa isang malalim na panloob na pagpapagaling, kalinawan sa komunikasyon o pag-abot sa isang estado ng mas mataas na kamalayan.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa pink na kristal. Ang panaginip ng mga pink na kristal ay maaaring sumagisag ng pag-ibig, pakikiramay at emosyonal na pagpapagaling. Ang panaginip na ito ay madalas na nangangahulugan na ikaw ay nagkakaroon ng mas mabuting relasyon sa iyong sarili at sa iba. Ang kulay rosas ay nakatali sa chakra ng puso na sumasaklaw sa ating kakayahang magmahal, maging malambot at alagaan ang ating sarili at ang iba. Ang mga kristal sa panaginip ay karaniwan nagpapahiwatig ng pagpapagaling, balanse at enerhiya. Sa makatuwid, ang panaginip na ito ay nagpapahiwatig na malamang na ikaw ay nasa isang yugto ng emosyonal na paglago, pag-ibig sa sarili at pagpapatibay ng pagkakaisa sa iyong mga relasyon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang rose quartz crystal. Kapag nanaginip ka ng isang rose quartz crystal, ito ay karaniwang sumisimbolo ng walang pasubaling pag-ibig, habag at katahimikan. Sa mga panaginip, ang pink na gemstone na ito ay madalas na nauugnay sa emosyonal na pagpapagaling at pagpapahusay ng pagmamahal sa sarili at pagpapahalaga sa sarili. Ang pagkakita ng isang rose quartz sa iyong panaginip ay maaaring magpahiwatig na ikaw ay nasa isang yugto ng iyong buhay kung saan mo ginagalugad o nabubuo ang mga aspetong ito ng personal na paglago. Maaari rin itong kumatawan sa pangangailangan para sa kapayapaan at katahimikan sa iyong buhay. Ang panaginip ay maaaring isang subconscious na tawag para sa iyo na maging mas nagmamalasakit, mapagmahal at mapagpatawad sa iyong sarili at sa iba. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang kristal na lavender. Kapag nanaginip ka ng isang kristal na lavender, madalas itong nagsasaad na naghahanap ka ng katahimikan at katahimikan sa iyong paggising. Ang kulay ng lavender ay sumisimbolo sa kadalisayan, debosyon at pag-ibig. At ang panaginip tungkol dito ay nagpapahiwatig na maaari kang nagsusumikap para sa maayos na mga relasyon sa iyong personal at propesyonal na mga domain. Bukod pa rito, ang mga kristal sa panaginip ay karaniwan nagpapahiwatig ng kalinawan, pagpapagaling at pagbabago. Kaya ang isang kristal ng lavender ay maaaring kumatawan sa iyong pagnanais para sa kalinawan at pagpapagaling na sinamahan ng pag-ibig at katahimikan. Ang panaginip ay maaari rin magpahiwatig na ikaw ay nasa landas ng espiritual na kaliwanagan.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa kristal na quartz. Ang panaginip ng isang kristal na quartz ay karaniwan nagpapahiwatig ng pagpapagaling, kalinawan o enerhiya. Ang mga kristal na quartz sa mga panaginip ay kadalasang kumakatawan sa isang landas patungo sa pagtuklas sa sarili o ang pangangailangan para sa emosyonal o espiritual na paglilinis. Ito ay maaaring makita bilang isang siko upang tumutok sa personal na paglago o upang maghanap ng katotohanan at karunungan sa iyong paggising sa buhay. Ang panaginip na ito ay maaari ring magmungkahi na kailangan mong gamitin ang iyong pinakamataas na potensyal at gamitin ang iyong enerhiya sa isang produktibong paraan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang sirang kristal. Ang panaginip ng isang sirang kristal ay maaaring sumagisag sa mga damdamin ng kahinaan o isang pagkapira-piraso ng sarili. Ang mga kristal ay madalas na nauugnay sa pagkakaisa, balanse, kalinawan ng isip at pagpapagaling. Ang isang sirang kristal sa iyong panaginip ay maaaring magpahiwatig ng sa tingin mo ang mga aspeto ng iyong buhay ay kasalukuyan nagambala o nakompromiso. Ang panaginip ay maaari rin magmungkahi ng pangangailangan para sa pagmumuni-muni sa sarili na naghihikayat sa iyo na suriin ang mga aspeto ng iyong buhay na maaaring magdulot ng kalituhan o pagkabalisa. Kahulugan ng panaginip tungkol sa puting kristal. Ang panaginip ng mga puting kristal ay maaaring sumagisag sa kalinawan, kadalisayan at pag-iilaw ng mga kaisipan o idea. Maaari itong magpahiwatig na naghahanap ka ng katotohanan at pag-unawa sa ilang bahagi ng iyong buhay o ang panahon ng personal na paglaki at pagtuklas sa sarili ay nalalapit na. Sa isang mas malalim na antas, ang mga puting kristal sa mga panaginip ay maaari din magpahiwatig ng espiritual na paggising o paliwanag. Maaaring ito ay isang palatandaan na nagsasabi sa iyo na linisin ang iyong isip ng negatibo at tumuon sa iyong panloob na kapayapaan at kagalingan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa kristal na nabasag. Ang panaginip ng mga kristal na nabasag ay maaaring simbolo ng mga basag na ilusyon o pagkasira ng iyong mga sistema ng paniniwala. Ang panaginip na ito ay maaaring magpahiwatig na ang iyong buhay sa paggising ay sumasailalim sa mga makabuluhang pagbabago o pagbabago na humahamon sa iyong mga dati ng paniniwala o pananaw. Maaari ring ito magpahiwatig ng pagtatapos ng isang cycle at simula ng isang bagong bagay. Ang mga basag na kristal ay maaari din maging isang metapora para sa emosyonal o psychological na mga breaking point na maaaring nararanasan mo sa iyong personal na buhay.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang lilang kristal. Ang panaginip ng isang lilang kristal ay maaaring sumagisag sa espiritual na paglago at paliwanag. Ang lila ay madalas na nauugnay sa mas mataas na espiritual ng mga kakayahan at isang koneksyon sa banal. Ang panaginip ng kulay ng kristal na ito ay maaaring magpahiwatig na pinalalim mo ang iyong pag-unawa sa iyong sarili at sa iyong lugar na universo. Bukod pa rito, ang mga kristal sa panaginip ay madalas na kumakatawan sa kalinawan, kaya ang isang lilang kristal ay maaaring magmungkahi na magkakaroon ka ng malinaw na pag-unawa sa iyong espiritual na landas o naabot mo ang isang milestone sa iyong personal na espiritual na paglalakbay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang malinaw na kristal. Ang panaginip ng isang malinaw na kristal ay nangangahulugan ng kalinawan, transparency at pag-unawa sa iyong paggising. Nangangahulugan ito na ang isang aspeto ng iyong buhay na dati ay nakakalito o mailap ay naging malinaw at naiintindihan na. Ang panaginip na ito ay maaari ding kumakatawan sa kadalisayan, kalinisang puri at kawalang kasalanan. Iminumungkahi nito na ikaw ay nasa panahon ng personal na paglago at pagtuklas sa sarili at hinihikayat kang yakapin ang paliwanag at tanggapin ang iyong tunay na sarili. Konklusyon, ang panaginip tungkol sa mga kristal ay nangangahulugan ng personal na paglaki, pagpapagaling at espiritualidad, pati na rin ang pagnanais para sa kalinawan at isang dalisay, hindi komplikadong kinalabasan sa kasalukuyang sitwasyon. Ang mga panaginip na ito ay maaaring nagpapahiwatig ng pagtap sa mas mataas na antas ng kamalayan at paghahanap ng kagalingan o kalinawan tungkol sa isang partikular na sitwasyon sa iyong buhay.